One, two, three. Yan na. Patay. Woo. Grabe. Ang galing ng mga taga Kwan. Ang galing ng taga Davao magputol ng niyog, guys. Lapitan natin. Whoop. Yeah. Ha? Sabit? Oh.
Ilak na lang ito, ilak.
Uy. Sumabit sa taas? <laughs> Ito yung may pakana, oh.
<laughs> Puro lang ka video call, yung akin wala.
Eh, papasa ko sa'yo to. Yung guys, oh. Putol ng taas. May ano pa to, pwede ulamin to. Ubad. Master na, oh.
Ano daw?
Oh, yan guys, oh. Oh. Galing talaga nito, oh. Nito, taga Davao na to, oh. Grabe talaga. Galing magputol. Master! Master!
<laughs> Ay, gitna mo yung plywood, ah.
Oh, okay, sige. Di. Di, Gar, buhi. Di.
Gitna, sige pa, hila mo.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, Gar.
Hindi mo na yan kaya.
Oh, di. Dandan lang, dandan. Ay. Sige pa, Gar, sige pa.
Hila, hila mo sa imo.
Sige pa.
Hila mo sa iyo. Tama-tama yung higa.
Sige.
No.
Boy.
Sandali, sandali, sandali. Sabay mo hila dyan sa iyo.
Oh.
Yan. Yan.
Baba kaya gare.
Yan na, yan na.
Gar, sige, Gar, baba. Ge, ge.
Dandan lang.
Baskugon yun daw. Baskugon yun.
Ay.
Oh, grabe. Ge, Gar, baba, Gar. Sige pa.
Daw gagon, okay gon.
Ay, lugar on. Oh, grabe oh. One hands lang ba? Baskog din mata sa libyo raw.
Paano eh?
Ito mga idol, si idol nag-uubod ng niyog.
Wala na kaming ulam. Ubod na lang ng niyog.
Pasmo.
Haluan ng sardinas. Yung pinakamatapang na isda, kinulong sa lata, yung kamay mo, maputol yan. Gawin kong pata yan. Come on, boy. Di, di. Di pa baliagan.
Okay.
Guys, what happened to you? You mukbang to. Lang.
Malapit na mga idol. Marami din nag-aabang.
Bali yan dyan. Okay, mo yan, oh.
Doon, di ba?
Ha?
Doon eh, ba?
Oo, doon.
Doon ka na.
Baklang na, pre.
Di.
Uto da, hay bugatan.
Mo ni.
Lagay sila lang lagay.
Hindi yan na para ma.
Wala, no?
Yan.
Yan, yan, yan.
Oh.
Pamo, pamo.
Para hindi siya gyud. Bali rin dyan. Bali rin dyan.
Yung.
Ma.
Medyo yung kanding.
Ma. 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 Ano yung kanding, idol?
Ubusan.
Mabali ron niya. Oh.
Ma. Ma.
Grabe tsura kanding ba?
Ma.
Ito yung tatay ng kambing.
Kapugi na ako, ano ni kalding.
Alright. Enggak.